Isipin na mayroon kang super lakas. Isang super lakas na hindi ka matatablan ng mga paninira, kritisismo, at maging ng masamang kalooban ng ibang tao. Parang galing sa comics, di ba? Pero hindi ito kathang-isip. Ito ay panloob na kalayaan. Isa sa mga pangunahing haligi ng sinaunang pilosopiya na ngayon ay mas akma kaysa kailanman. Sa video na ito, tatalakayin natin kung paano itatayo ang hindi matitinag na kuta sa loob ng iyong sarili. At magugulat ka na malaman na ang pangunahing kagamitan para dito ay nasa iyo na. Ang ideya ng panloob na kalayaan ay pinaperpekto na ng mga sinaunang Stoics. Ito ay mga taong gaya ng pilosopo-emperador na si Marcus Aurelius o ang dating alipin na si Epictetus na naging isa sa pinakadakilang guro ng kanyang panahon. Nabuhay sila sa isang mundong puno ng kaguluhan, digmaan at kawalan ng katiyakan. Sobrang katulad ng sa atin, di ba? At naintindihan nila ang isang simple ngunit napakatalinong bagay. Hindi natin kayang kontrolin ang mga pangyayari sa ating paligid. Hindi natin kayang kontrolin ang panahon, ang ekonomiya, o kung ano ang iisipin ng ibang tao tungkol sa atin. Ngunit kaya nating kontrolin ng isang daang porsyento ang ating reaksyon sa mga pangyayaring ito. Dito nakasalalay ang buong sikreto, kaya para sa simula, linawin natin ang isang malaking maling akala. Kapag naririnig ninyo ang pariralang panloob na kalayaan o inner independence, marahil naiisip nyo ang isang taong malamig, walang emosyon, isang uri ng robot na walang nararamdaman. Pero ito ay isang mapanganib na pagkakamali. Ang pagsubok na sugpuin o balewalain ang inyong mga damdamin ay direktang magdadala sa burnout at stress. Ang emosyon ay enerhiya. Kung ikukulong ninyo ito, sisirain kayo nito mula sa loob. Ang pilosopiya ng mga Stoic ay nagtuturo ng ibang pananaw. Hindi ito tungkol sa pagtigil sa pagdama, kundi sa pagtigil sa pagiging alipin ng inyong mga damdamin. Ito ang pinakamahalagang pagkakaiba. Isipin ninyo na ang emosyon ay parang isang ligaw na kabayo. Maaari nyo itong baliwalain hanggang sa dalhin kayo nito sa bangin, o maaari kayong matutong maging isang bihasang mangangabayo. Kilalanin ang lakas nito, ngunit gabayan ito patungo sa direksyong nais ninyo. Ang kawalang interes at pagwawalang bahala ay ang kawalan ng lakas para lapitan pa ang kabayong iyon. Ito ay isang estado ng pagkaubos ng enerhiya. Samantala, ang panloob na kalayaan ay ang paghawak ninyo ng may kumpiyansa sa mga renda.
Nararamdaman ninyo ang galit, ngunit hindi niyo hinahayaang kontrolin nito ang inyong mga kilos. Nakaramdam kayo ng sama ng loob, ngunit pinipili ninyong huwag itong pagmuni-munihan ng matagal. Kaya, ang ating layunin ay hindi ang pagsupil, kundi ang pamamahala. Hindi ang maging manhid, kundi ang maging amo ng inyong panloob na mundo. Kung gayon, ano nga ba ang mahalaga? Ito ay ang ideya na tinatawag ng mga Stoic na panloob na kuta o inner citadel. Isa itong napakagandang at makapangyarihang metapora. Ilarawan ang iyong isipan bilang isang matibay na kuta. Mayroon itong makakapal na pader at matataas na tore. Sa labas naman, naroon ang nalalabing bahagi ng mundo. Doon ay maaaring bumuhos ang bagyo, magkaroon ng digmaan, mayroong sumigaw ng mga insulto sa iyo, o may magtangkang balibagin ng putik ang iyong mga pader. Ngunit makakapasok lamang sila sa loob at makakagawa ng gulo sa iisa at tanging paraan. Kung ikaw mismo ang magbubukas ng tarangkahan para sa kanila. Sa bawat pagkakataong masakit kang tumugon sa kritisismo, ibinubukas mo ang tarangkahan. Kapag paulit-ulit mong iniisip sa loob ng maraming oras ang isang nakakasakit na pahayag, hindi mo lang binubuksan ang tarangkahan, kundi para mo na ring ginabayan ang kalaban sa isang tour sa loob ng iyong kuta. Ang social media ay isang perpektong halimbawa. Isang negatibong komento sa iyong larawan ay maaaring makasira sa iyong buong araw. Bakit? Dahil tayo mismo ang nagpapapasok sa anonymous na komentador na ito sa ating kuta, pinauupo siya sa trono at pinapakinggan ng mabuti ang lahat ng sasabihin niya. Ang mga Stoic naman ay nagtuturo na dapat nating malaman ang mga panlabas na pangyayari ay walang kulay sa kanilang sarili. Ang isang insulto ay simpleng hanay lang ng tunog o letra. Ngunit ang ating paghuhusga sa pangyayaring ito, ang pangit nito. Paano niya nagawa iyon? Hindi ito patas. Iyan ang nagiging lason dito. At tayo lang ang nagpapasya kung tatanggapin natin ang lasong ito o hindi. Pero paano nga ba natin ito isa sa buhay? Paano natin matututunan na huwag magpatinag kapag napakalaki ng panggigipit?
At dito, nagiging konkretong kasangkapan ang pilosopiya. Hindi lang ito magagandang salita para pag-isipan, kundi tunay na mental na ehersisyo na pwede at dapat nating gawin araw-araw. Suriin natin ang isa sa pinakamabisang pamamaraan. Tinawag ito ng mga Stoic na pagtanaw mula sa itaas o pagtanaw mula sa labas. Isipin na humarap ka sa isang problema na sa tingin mo ay napakalaki. Halimbawa, may malalim kang sigalot sa trabaho. Nag-uumapaw ang emosyon mo. Galit, sama ng loob, at takot na mawalan ng pwesto. Ngayon, gawin mo ito. Isipin mong umalis ka sa iyong katawan at umangat sa ibabaw ng sitwasyon. Una, sa taas ng kisame. Nakikita mo ang iyong sarili, ang iyong kalaban. Hindi na gaanong nakakatakot, tama? Dalawang tao lang na nagtatalo. Ngayon, umakyat ka pa ng mas mataas sa taas ng paglipad ng ibon. Nakikita mo ang iyong opisina, ang iyong bahay, ang iyong syudad. Lalong lumiliit ang sigalot. At ngayon, sa kalawakan, nakikita mo ang buong planeta ng Earth. Isang maliit, marupok, bughaw na bolang lumilipad sa walang hanggang kawalan. Doon sa bolang iyon, mayroong napakaliit na tuldok, ang iyong syudad at dalawang mikroskopikong butil ng alikabok, ikaw at ang iyong amo. Paano na ngayon ang pakiramdam ng iyong napakalaking sigalot? Hindi binabalewala ng ehersisyong ito ang iyong damdamin. Inilalagay nito ang problema sa tamang perspektiba. Agad nitong binabawasan ang emosyonal na kahalagahan nito at pinahihintulutan kang tingnan ito hindi bilang isang kalahok sa drama, kundi bilang isang kalmadong tagamasid. At mula sa estadong ito, makakagawa ka ng matatalinong desisyon. At dito na tayo napupunta sa pinakamahalaga at marahil sa pinakanakakagulat na pagkaunawa. Marami ang nag-aakala na ang layunin ay makamit ang isang perpekto, di matitinag na estado ng Zen, ang maging parang isang ermitanyo sa bundok na wala nang pakialam sa anumang bagay. Ngunit, isa itong bitag. Ang tunay na lakas at tunay na panloob na kalayaan ay hindi isinisilang sa sandaling wala nang nakakaapekto sa iyo. Ito ay isinisilang sa mismong sandali na napansin mong may bumabagabag o nakaapekto sa iyo at sabihin sa sarili, "Teka lang, hindi ko kailangang magpadala sa damdaming ito. Maaari akong pumili ng ibang reaksyon." Ito ang tunay na aha moment.
Ang kalayaan ay hindi kawalan ng panlabas na panggigipit o mga nakakairitang bagay. Ito ay ang maliit na pagitan sa pagitan ng isang pangyayari at ng iyong reaksyon dito. At ang pagkaunawa na sa pagitan na ito, ikaw ang may kontrol. Sa mundo natin ngayon, na puno ng notifications, likes, at patuloy na paghahambing sa iba, ang simpleng pagkaunawang ito ang tunay na superpower. Kaya, ang panloob na kalayaan ay hindi kalamigan o kawalan ng pakialam. Ito ay araw-araw na pagsasanay sa pagkontrol sa sarili mong atensyon at mga reaksyon. Ito ay isang kakayahan na pwedeng at dapat mong sanayin. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung nakita ninyo itong interesante at kapaki-pakinabang, suportahan ang channel sa pamamagitan ng like at subscribe. Malaking tulong ito para makagawa pa kami ng bagong content. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Anong panlabas na bagay o opinyon ng ibang tao ang pinakamalaking nakakaapekto sa inyong kapayapaan ng isip? Isulat sa comments, pag-usapan natin.